Kim Chiu, inspired nga ba kay Paulo Avelino? Paano ba naman kasi? Iba talaga ang saya at glow ni Kimi ngayon sa piling ng ka-love team niyang si Pau. Instant smile rin ito kada bibiruin o iintregahin sila. Kasi nung mga time, kuya, nung mga time na kaka-break lang ni Xian at saka ni Kim, na hindi naman talaga natin alam yung exactly kung anong month, kung anong date talaga sila nag-break.
At siya ni Kim Chiu,
Pero it was confirmed through IG ni Kim, di ba, na isang beses lang siyang nag-post nun, nag-confirm, di ba?
o nag-post,
Iba yung glow, mako-compare mo talaga na kahit tumatawa siya sa It's Showtime, parang medyo namamaga yung kanyang eyes. Kasi ang tao, kahit anong ipilit mo na masaya ka, pero sa mata, may kanta nga, di ba, sa mata makikita.
makikita ang iyong nadarama.
Oo. Ayun.
Kasi merong iba na pilit lang yung pagiging masaya, pero mababanaag mo sa mga mata ang lungkot.
Wow. Oo. Oo. Oo.
Di ba?
Kinompare nila yon na nung mga panahong magkasama na sila ni Paulo sa mga projects nila at ngayon nga laging nagde-date, kung di jogging, biking, kung hindi man nag-out of town pero hindi sinasabi, 'di ba?
Correct.
Iba raw talaga ang glow ng isang Kim Chiu na kahit ang dami-dami niyang ginagawa, dami niyang trabaho, It's Showtime, ASAP, tapos may mga out of the country, out of town, iba daw ang sigla.
Kapag kasama
Agree ka ba?
niya kasi si Paulo, talagang mararamdaman mo yung kasiyahan sa kanyang mga mata na parang minsan pa nga siya yung talagang kilig-kiligan siya, di ba?
Oo. Kumikislap-kislap ang mata. Oo. Correct, oo.
Kasi mahiyain to si Paulo, parang siya yung talagang mas hinihila-hila niya.
Oo.
Pero eto lang ha, ang suggestion ko lang na, may suggestion ako ha, pero wag lang i-reveal kung sakali ha.
Ay, may suggestion ka. Oo.
Kasi mag-anniversary na naman ng It's Showtime itong Oktobre.
Sana may special participation?
Ayan, parehas tayo ng utak.
Ay, ganon?
Oh, na parang gusto ko, kasi iba yung magiging dati, mas lalong gaganahan si Kim Chiu mag-perform.
Oo. Allowed ba yon?
Kung nandun, pwede na, kung wala kang gagawin si iba, si Paulo, i-guess din ni Kim Chiu na kunin natin na para mas bongga-bongga ang production number, mas gaganahan siya.
Oo. Oo, oo. At kung hindi man ubra, manood kaya si Paulo doon sa performance ni Kim?
Oo, pwede rin. Ng live, di ba? Pero, alam mo, di ba,
Hindi kaya, hindi minsan pag nandyan nanonood yung love mo eh, nawawala ka sa ano eh, di ba?
nawawala sa concentration. Totoo yun. Kagaya ni namayapang kaibigan natin, si Isabel Granada, pag nanonood yung mami niya, Mami Guapa, hindi siya makapag-perform ng gusto.
Oo. Oo.
Parang nahihiya. Pero last year, di ba last year po, ang Team Kim Chiu ang nag-champion sa It's Showtime.
Nahiya. Oo.
Ang tanong, maduplicate kaya nila, maging back-to-back kaya ang pagkapanalo ni Kim Chiu? Kasama niya din si Ayon, tsaka si Jong ba yun?
Si Jong, oo.
Yung umakyat-akyat sila sa ganun, parang ano, di ba, sabay-sabay sila yung gano'n.
Mm.
Ang galing-galing doon ni Kim Chiu. Alam mo na, kung sana nga, yun nga, sana nga, yes, sana nga may guest din dito si Paul.
Siyempre mas gagalingan ni Kim ngayon kasi inspired nga siya eh. 'Di ba? Iba yung glow ng kanyang mata.
Sana maisip nila para bonggang-bongga para sa mga KimPau. In preparation na rin Para sa kanilang movie, yung launching movie nila, My Love Will Make You Disappear, na parang di ba na hindi pa natin alam kung kailan start ang shooting.
Oo, ako Pero sabi ng mga fans nila, tinatanggap na nila kung ayaw pa man din sabihin ng Star Cinema kung kailan talaga yung play date, pinaghahandaan na lang daw nila.
Date.
Kumbaga nag-iipon na lang daw sila ng pera nila para maipang-suporta dyan sa pelikulang yan.
Yeah, pwede pa ba nasa-showing, ha?
Gagawin daw nilang king and ay box office king and queen daw.
King and ang KimPau.
Si ang KimPau, let us see, di ba? Eh oo.
Parang sa tingin ko, kaya naman nila dahil nga,
Sobrang maglalaban-laban ngayon ha. Parang pare-pareho silang pasok sa cut-off ha.
Diyos ko,
Saka sa mga awards night, di ba, merong JoshLia, yung movie. Tapos yung Cut din. Tapos itong KimPau.
eto na, My Love Will Make You Disappear, di ba?
Kasi magkakasunod eh. Oo.
Etong kung, ay oo, eh, ang galing-galing ni Joshua in fairness dun sa ano, Unhappy For You.
Barda rin, di ba? Katatapos lang din. Grabe ang labanan ha. Oo.
Possible na manomo niya sa iba't ibang award-giving bodies. Sana ito ring movie ng KimPau. Since alam naman natin na mahusay din umarte si Kim at si Paul. Sana may, ano to, rom-com eh.
Mm.
Para sana gusto ko, may mabibigat din silang eksena doon.
Ah, syempre, hindi rin. Siyempre may pondo na ang ano, may pondo na, kumbaga pondo ang Hello Love Again. Kasi may following na yan mula dun sa una eh.
Oo. Correct.
Siyempre may mga naririnig din tayo na silent lang kami. Sabi ng mga KathDen ho, hindi kami masyadong maingay sa social media, pero napakarami namin, sabi ng mga KathDen supporters.
Yep. Ako naniniwala din ako magiging blockbuster din itong movie niya, Hello Love Again.
Oo.
At siguradong acting portion pa rin dyan si Alden at saka itong si ano, Sanchi, Kathryn.
Pero ang inaabangan nga, 'di ba? Pa 400 million na kasi 353 yung last ng ano JoshLia. Siyempre yung international kabilang pa yan sa ibibilang eh, 'di ba? So pa 400 na. Ayun na, talagang pressure din sa KathDen at saka sa ano. Although for sure hindi naman sila nape-pressure sa KimPau, 'di ba?
Ako naniniwala naman ako na kayang abutin, di ba?
Ang mga fans ang nape-pressure, oo, ang langit.
Kayang abutin. Maricel Soriano, kaya kong abutin ang langit, di ba?
<laughs> Oo.
Yun. Pero naniniwala ako na sa dami ng mga tagahanga ng KimPau, di ba?
Yes.
Na yun nga, sinasabi nila sa atin na marami silang black screening na i-organize para sigurado na talagang kikita ang movie ng KimPau.